Oh, tatikitan ka nila, kuya. Hindi nga nila alam kung sino yung tinitikitan nila. Diba?
Grabe naman, ang higpit naman ngayon.
Gikakurat sa mga residente sa usa ka barangay sa Puerto Princesa, Palawan. Kini human nga dunay L T O personnel nga miabot sa ilang tugkaran aron manikit sa mga motor nga nagparking sa ilang mismong Pinoy-anan. Sa video nga kuha sa netizen, makita ang personahe sa L T O nga naglibot sa lugar og nagtan-aw sa mga nakaparking nga motor. Wala kini magpaila og dili pa klaro kung aduna bay opisyal nga operasyon og wala pa'y opisyal nga impormasyon nga gipagawas ang buhatan sa L T O Palawan kabahin sa maong insidente diin napuno og pagsaway sa publiko.
Huli.
Video mo lang, kuya.
Oo, oh, talaga yan.
Video mo, kuya. Video mo nga na. Oh, tatikitan ka nila, kuya. Hindi nga nila alam kung sino yung tinitikitan nila. Diba?
Grabe naman, ang higpit naman ngayon.
Sino, sir, yung nakita niyo pumasok dito, sir? Kanino ba, paano niyo ma, ano na yun yung motor na may-ari?
Hmm. Grabe naman.
Diba? Ako, sir, taga dito ako, sir, ah. Ako dito nakita na may ano po ako, may violation ako. Sakali man.